Magandang hapon mga kabertudes. Ngayon andito po tayo sa ilalim ng kahoy na ito. Ay ito'y hindi natin alam kung anong klaseng kahoy po ito. Pero may magkahawig po sila ng sinukuan na baging. Ito po yung kahoy. Ayan, yan ang kahoy. Pero makikita natin bumalik po siya at saka parang gumanon, yumuko po siya sa lupa. Tapos ito yung puno niya. Ito yung puno. Ayan o, yung mga sanga niya o. Yumuko, ayan, yumuko po siya. Tapos umakyat sa taas. Ito yung puno, ito naman yung puno niya. Tingnan nyo nangyayari. Ito naman yung sanga niya. Tapos ayan po yung ayan o. Ayan, ito yung sanga niya, tingnan nyo. Yung sanga niya, kumuha po tayo ng panangkap natin.
Ano yun
Oh.
Iwan sa
Wow. Sangkap sa akon. Ayan po yung sanga niya at saka yumuko dito sa baba. Tapos natubo na po siya. Nagiging puno na po siya. At bumalik po siya pataas. Kaya kumuha tayo. Yan, may mga bertod po yung ganitong sanga na yumuko tapos umakyat. Umakyat sa taas. Di ko lang sasabihin kung anong klaseng bertod niya kasi merong mga sekreto yan. Tayo lang po ang nakakaalam niyan. Ayan, maraming maraming puno dito pero kakaiba talaga yung puno, yung sanga niya. Yung sanga niya medyo maano po yung mahaba yung pagka ano niya, haba talaga. Siguro abot ng 10 feet siguro o 20 feet ang haba niya.
20, 20, 20.
Tapos pumunta dito, bumalik pataas.
Bumalik.
Nakasandal na po sa lupa oh. Kung sa baga, nakabaon sa lupa, ay lusot na talaga sa lupa. Tapos nagiging puno na po siya.
Bumalik.
Tumubo na po siya, umakyat. Ayan po yung kinuha natin. Ayan. Kasama natin si bro. May sariling mundo si bro natin. Kami may sariling mundo din ni Spark Galvan.
Shout out sa followers and Supporter ni Steve Are. Bye-bye.
Ayan. Shoutout na lang po mga kaibigan, mga bro, sis, madam, sir, at saka sa mga viewers, subscriber natin. At sa bago pa lang sa channel natin, paki click na lang ang subscribe at saka paki-follow, paki-share na lang sa ating channel. Maraming salamat sa inyo. Yun lang. Paalam muna tayo. God bless.